Hi guys, ito na yung ano, papaliwanag ko sa inyo, si share. Itong takip na to ay sumisingaw. Ano. Kaya ako nalaman kasi pinaandar ko yung makina. And then tapos pagpaandar ko, ano dito may lumabas na tubig. Yan. Pinaandar ko siguro mga 5 minutes tapos binuksan ko ulit. Pinatay ko at inangat ko yung cowl. And then kita ko may tumagas sa tubig dito. So yung cause ng overheat. Kung mapapansin nyo yung bakal, yung dito namumula. Tapos dito sa kabilang side ay hindi. Ano? Ito ibang kulay nito at saka ito. Ibig sabihin matagal ng panahon na tuwing ginagamit mo tong truck na to, dito umaagas yung tubig. Kaya nababawasan ng tubig at nag-overheat na ito guys. Kasi napabayaan. Lalo-lalo sa gabi walang ilaw yung dashboard, hindi mo makikita kung overheat na o hindi pa. Ito pala tandaan ha, tandaan nyo, yung namula ay namumula. Ibig sabihin niyang kalawang yan guys. Tapos dito hindi naman naagusan ng tubig. Walang kalawang. So ibig sabihin talagang umaagas ang tubig nito pag nag-high pressure ang makina. So ginawa natin, sinikipan natin to. Dito, sinikipan ko dyan, pinipi ko ng plies dito, long nose dito. Para sumikip. Yan din dito. At unang-una sa lahat, wala naman kasing bago, dadagdagan natin to. Goma dito. Hindi naman tayo pwede magdagdag ng goma dyan, ano? So dito tayo maglalagay sa loob. Ayan, sa loob. Ayan, lalagay natin dyan. At meron tayong goma. Ayan. Oh. Para ano, para mag-marking siya, no? Oil ang ilalagay mo dyan, yung langis. So bubunutin natin yung ano, ito, yung dipstick. Kukuha tayo ng langis dyan. And then lalagay natin dito. Para bang lipstick ba? Ayan. Tapos itong goma na to ay itatapal natin dyan para magma-marking bago natin guys. Yan, oh, kita nyo? Oh, bago natin guguntingin. Tas, ay, para meron siyang ano, goma sa loob. So anyway, cut muna tayo kasi hindi ko mabibidyoan dahil pag ano to, guguntingin ko to, tapos pakita ko sa inyo mamaya-maya lang. Ito guys, tapos na. So, nabilog na natin. Ilagay natin sa loob. Okay. Para may ano siya, may goma siya sa loob. Huh? Ayun. May goma siya. At pagkatapos ay may ano, lagyan natin ng konting tubig. At Anyway, suli muna natin yung dipstick kasi baka makalimutan natin eh. Ito, pansukat sa langis. Baka makalimutan natin yan. Tayo tayo dyan. Oh, lagyan natin tubig. At ipapaliwanag ko sa inyo guys kung bakit gano'n na ginawa natin maya-maya lang. Saglit lang. Yan. Kailangan walang singaw. Tsaka i-check nyo lahat yung mga hose nyo kung kayo ay ano, kayo ay nakikita nyo nagbabawas ng ano, ng tubig yung iyong mga sasakyan. Mahalata nyo talaga kasi namumula yung mga dinadaanan ng mga tubig, yung leaking, namumula yan. May halong kalawang kung hindi kayo gumagamit ng coolant. Ayan o. Oh, manipis kasi dito yung goma guys, kaya ilagay natin yan. Ayan. So in-adjust natin yung clip clamp niya. Ayun. Tingnan natin mamaya, mag-observe tayo. Paandaran natin yan mamaya. Tapos bubuksan natin ulit. So abangan nyo, maya-maya lang siguro pag nakarating kami sa destination namin, bubuksan ko ulit yan guys. Okay, abangan nyo.